Ano nga luto ni?
Pork something.
Pork sabaw.
Uh-huh.
Um, amo ning order namon diri sa Maeklong ah, train station.
<laughs>
Manyaga kami. Ah, may kanon, din sabaw. Siguro sa ato ni kay may kwando bulalo, no?
Mm.
Bulalo type. Be, tilawan taming luto nila. Lato namon ang train ah. Sa likod ko may release. Kilid yun ni release.
Mm.
Pero nami ang pablastar nila, di ba? Do limpyo ya. Daan na nga release ang train ah.
And very functional functional gid siya. Kay ginagamit siya sa subong.
Daw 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 hindi sa nila kay ah, abi ko daw bulalo type pala ang lo. Pero hindi sa bul ano ni.
Mm, mm.
Pero namit sa gang.
Naman.
Oo, namit sa. Beef ni.
Pork.
Beef. Ah, pork. Mm, pork and ah mais.
Pork stew maybe. Daw bulalo kung sa aton.
Bulalo ah, pero we, oo.
Lain ila lasa. Ah, kay may kinchay.
May kimchi.
Oo, basta may kingcha kinchay lain na.
Oo.
Kinchay.
Pila ni ga ang isa ka ano eh?
Basta daw barato lang na do one fifty, I don't know, basta mga one thirty-nine something or one fifty.
one fifty baht. one thirty. Way to way pa kalabot two hundred eh, no?
Ah, may ara eh. Eh, times two mo.
Mga two hundred plus times two. So mga lat Oo.
Compare mo sa iban nga food, di ba la?
Sige, manyaga na ta, be. Dalang be. Yung mga Pinoy ang magkaon niya, dili na di mo. Yan yung Pinoy magkaon niya. Be. Tanga taga sa sabaw.
May ka nagsabaw, ha? Ari may sabaw, oh.
Mm.
Kuha di sabaw, oh.
Mm.
Yeah. Baw, damo damo.
Mm. Mm. Yung sprout.
Yeah.
Mm. Tawa lang.
Damo ila service.
Max, gusto niyo sabaw, Max?
May sabaw di, oh.
Sabaw?
Kuha di, oh. Ang mo sabaw gusto mo.
Bean sprout? Mm. Okay na ka muna?
Ah.
Sige. Manyaga na kami.